Kinumpirma ni Department of Health OIC Usec Maria Rosario Vergeire sa isinagawang pagdinig ng Blue Ribbon Committee sa pamumuno ni Senador Francis Tolentino na tinatayang aabot sa mahigit sa 50.74 million doses ng bakuna ang inaasahang masasayang para sa taong 2023. Ayon dito kay Vergeire, ito ay base sa natitirang inventory ng Department of Health ukol sa mga mag-e-expired na bakuna sa mga susunod na buwan. Sa kasalukuyang 44 million doses vaccine wastage, madadagdagan ito ngayong taon ng 6.74 million doses na may expired na bakuna. Ayon kay Tolentino, mayroong 4.36 million doses ng Pfizer Adult na na-expired na nitong katapusan ng Pebrero, 3 million doses naman sa Pfizer Pedia na may expired ngayong Marso at Abril. Samantalang 2.16 million doses ng Sinovac ang may expired sa Setyembre at Oktubre at dagdag pa itong 13,040 doses na Sinovac na may expired sa katapusan naman ng Mayo.
That's Pfizer Adult. For Pfizer Pedia, 3 million by March and April 2023. Sinovac, 2.16 million by September and October of this year.
Sa latest na tala ng DOH, ang vaccine wastage ay nananatili pa rin sa 44 million doses o katumbas ng 17.5% na nasayang na bakuna. Sa record na ito, 2.97% ang vaccine wastage sa national, 33.4% sa local government unit, 44.8% sa private procurement, 13.19% sa COVAX at 7.06% na nasayang na bakuna mula naman sa procurement na idinaan sa bilateral agreement.
For a total of 50 million 7.74 wasted vaccines. Is that a correct addition made by the chair?
Yes, Mr. Senator, I confirm that this would be the amount if we already include those to expire until the end of March of this year.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.